Good morning. Ito ulit kami sa Loyola. Si Nanay Luz ay nagre-ready na naman ng kanyang sasakyang pangdilig. Yan yung kanyang ano, motor. Senior na po yan si Nanay, pero grabe pa rin tibay sa kanyang pagdadrive. Pero mo yan, yung motor niya ay ano na, lumang-luma na. So, sana mayroong biyayang dumating kay Nanay Luz para mapalitan na yung lumang motor. Yan. Bagong umaga at bagong pag-asa kay Nanay Luz. Yan yung kanyang trabaho bilang isang caretaker dito sa loob ng Loyola. Yan, nandun na siya kasi marami nang nag-aantay sa kanya. Bye. Yung ano, bagong driver din ng ano, ng kay Tatay Ed. Yun yung kay Tatay Ed. Lumang-luma na rin ito yung motor niya. So, ito yung motor ni Tatay Ed. Ito ngayon yung papalit mo na kay Tatay Ed para magdilig ng mga inaalagaan ni Tatay Ed. So, talagang ano na to, parang 30 years na yata itong motor ni Tatay Ed, no?
30 years.
Pero, ano, oh.
Kulang pa yung hangin.
Malambot. Pero talagang malaki pa ang naitutulong sa kanya sa araw-araw na kanyang pagtatrabaho dito sa loob ng Loyola. Galing, eh. Sige guys, sa mga nais pong tumulong dyan o baka nakikita nyo yung kalagayan ng kanyang motor. Sige, maraming salamat guys. Bye-bye po.